Idol, may nag-request natin na paano daw magtanggal ng fairings ng mga fairings ng flash. So may nag-request kung anong una tatanggalin kasi gusto nila mag-DIY. So sa gustong maano kay idol, mga gustong matuto, gusto matuto paano magbaklas ng fairings ng flash. So ituturo ko sa inyo mga idol. Ang una-una niyo gagawin mga idol, kuha kayo ng tuwalin. Ito, 5 mm tsaka 4 mm. Ito. Ito yung gagamitin nyo. Kasi puro allen wrench yung mga bolt niya. So ang unang tanggalin mo, ang una-una mong tatanggalin mga idol is ito. Ito. So tinanggal ko na lang yung mga bolt para hindi na mahirapan kasi walang maghahawak sa walang magbibideo. So ito una mo tatanggalin. Pag natanggal mo yung dalawang bolt dito, so ganito lang. Iangat mo lang. Angat mo yan dyan. Tapos ganyan. So pag natanggal mo na ito mga idol, susunod natin may bolt din dito. So ito yung tatanggalin din mga idol. 5 mm ng ano allen na gagamitin nyo mga idol ito. So pagkatapos yung matanggal yung mga idol ito, bolt dyan. So iangat nyo pa rin na to. Ito. Iangat nyo lang. Tapos ganyan, i-slide nyo, i-slide pataas. So pagkatapos ganyan. Eh, ganyan. O, tanggal na. Tapos pagkatapos, ang susunod yung tanggalin bolt dito sa ilalim ng ano, para sabay matanggal ito at saka ito. So dito, kita nyo, buksan nyo na yung ano nyo, mga upuan. Ito, dyan. Tanggalin yung bolt dyan. Tapos dito. Tapos ito. Tapos isa dito. Tapos may isa dito sa ibabaw. Ito mga idol, oh. Yan oh, yan oh. Dyan. Tanggalin mo dyan bolt. Tsaka dito. May isa dyan. So pagkatapos matanggal lahat ng mga bolt mga idol, sa pagtanggal niyan, i-ano lang mga idol, pahilahin nyo lang pa dito. Ito. Oh, ganyan oh. Pag nahila mo niyan dyan mga idol, pag ano niyan, kumalas na dito, ito naman dito susunod.
Kasi may lock kasi dito ilalim mo. So itaas mo mga idol, ganyan. Pagkatapos, ano, iangat mo na. Ganyan. Oh, tanggal na. Tapos doon sa ilalim parang may lock. Parang may guma dyan sa ilalim. So iangat mo lang. Yun lang. So kita, access mo na. Parehas din sa ano sa kabila. Ganyan din ang pagtanggal. Ito kita naman na yung idol, yung kaloob-looban. So ganyan lang pagtanggal mga idol. So sana may natutunan kayo paano mag DIY ng pagbaklas para maglagay kayo ng coolant, hindi kayo mahirapan. Ma-access mo lang agad. So yun, itong video na to para doon sa nag-request na ano, followers natin. Nag-request siya na paano magtanggal ng fairings sa Flash 150. So yun lang mga idol. Salamat, basta yun. I-review na lang yung video paano tanggalin. Thank you.